Ano? Ba't ako? Oh, siya yun eh.
Huwag mo ko nga na, nakikita kita.
Iyak na yan, oh, talaga.
Barya. Child abuse, child abuse. Child abuse. Sige, child abuse. Kita ka. Sige, kita ka dyan, oh. <laughs> Kita ka. Child abuse. Kita ka, child abuse. Ba't mangako, oh, sin-o nagbuul ka kwarta?
Ako! Oh, talaga?
To, sige. <laughs> Ba't mangako pa yan? Talaga. Ano binakal na kaya sa 30 nga to?
Ano talaga? Iyak na yan, oh, to. Siya na nga nito, oh. Iyak na siya, eh, oh. Ikaw na yun, eh, talaga. Huwag ka na nanuntok. Aray ko.
Okay, okay. Child abuse.
Aray. Ano talaga? Ikaw yun eh.
Oo, siya, sino kumuha?
Ito yun. Talaga.
<laughs> Sino? Sino kumuha?
Oo. Oo, talaga.
Anong binili? Anong binili?
Ang kutsinta doon sa eskwelahan.
Oh, kutsinta daw binili.
Iyak na siya.
Nandun sa labas.
Saan niyo binili? Doon, siyempre, pag dito, halata eh, no? Sa school niyo binili.
Tapos kaya siya madaming ballpen na.
Oo.
Sabi pa ng kaklase niya, nung doon kami kumain, madami siyang binili na ballpen.
Oo. Saan na?
Sino nga nagsabi?
Yung kasama mo dyan sa ano.
Sinungaling yan eh.
Hindi naman.
Sinungaling!
Gawa-gawa ng kwento.
Meron!
Gawa-gawa ng kwento. Sino kumuha ng pera?
Ito nga.
Sino nagbuul kang kwarta sa may bag ko?
Ito.
Sino nangukay ka bag? Alam ko yun, may barya-barya ako, mga sinsilyo ng gas yun eh. Wala na, ubos na lahat. Kahit piso, wala na natira. <laughs> Sino nag-ubos ka sinsilyo? Wala, yung bag ko, wait lang.
Nag-away run darwa ya pa.
Ikaw talaga yun, iyak siya. Kita naman eh.
Ah, kung sino pikon siya kumuha.
Ayoko na! Ayoko na! Iyak ka na eh!
So, ibig sabihin siya kumuha. Ibig sabihin siya kumuha.
Aray! Aray, iyak ko na!
<laughs> Child abuse, <laughs> nalagilaway.
Aray!
Ang darwa ya nag-away.
Child abuse. <laughs> Child abuse. Ibig sabihin ikaw kumuha niyan kasi ikaw nang...
Hindi.
Eh, ba't mo siya binubugbog?
Nalinis eh.
Kailangan talaga alam dito!
Bata mo, nagsumba ka na din.
Napaka eh! Aray ko!
Ibig sabihin ikaw nga kumuha.
Hindi.
O ba't mo siya binubugbog?
Siya yan, sinungaling yan.
Napaka naman ito eh.
Ba't ka nagagalit kung hindi ikaw?
Gagawang gawa.
Bakit? At nagagalit lang siya na?
Oo, gagawa-gawa ka kwento.
May sinabi ka klase niyan eh.
Sinabi niya kaklase niya?
Oo, bumili pa kayo ng ano dun eh.
Napaka ano eh. Wala naman sinungaling.
Ano binili niya?
Gawa-gawa ko ito eh.
Kutsinta dun.
Napaka ano eh.
Doon kami kumain.
Kumain ka rin ng binili niya?
Oo, doon kami kumain.
Hindi naman kami kasabay kumain yun.
Hindi.
Nakasama sa classroom ako eh. Napaka ano eh.
Hindi ka binigyan ng binili.
Hindi, nakita ko lang siya.
Napaka sinungaling.
Sabi niya lang, libre ng kaklase niya.
Bata mo yung darwa, nagdadahab.
Ano pa binili niya?
Ano, ilang nakita ko, bumili siya ano eh.
Kutsinta.
Bupas.
Tapos hindi ako bumili.
Kutsinta, napakasinungaling eh. Eh, walang kinta,
Sinungaling mga talaga storage na yan.
Doon sa may ano, binibila na Alaska.
kutsinta dun eh. Bobo ka ba? Hmm?
Nakakapala eh.
Kutsinta talaga? Kutsinta talaga, napakasinungaling.
Gawa-gawa ng ano yan.
Gawa-gawa kwento eh.
Dati.
Papaiyak na nga kanina eh. Bugbog ka ng bugbog eh, no?
Tatay mo, gawa-gawa ko ito.
Talaga? Pa, tatay ko raw gawa-gawa kwento raw, sabi niya.
Ano, papa mo pera.
Baka yung kaklase niya nakita siya bumili.
Hindi, sabi niya, libre raw yun ng kaklase niya.
Libre yun. Sinabi ako sa'yo, wala naman ko sinabi.
Nandun tayo kumain.
Tapos, nandun tayo kumain, binigay ko yung 10 sa'yo eh. Yung ano, kasi di ba mami, sa taglima kami?
Binigyan mo siya ng 10.
Binigyan ko siyang 15, walang barya, eh, hatiin nila.
Nung pumasok na siya sa classroom niya, pinabaryahan ko eh. Sabi niya, una na raw siya, mamaya na raw daw, binigay ko sa kanya yung 10 kanina.
Oo, kasi may pera siya doon.
Oo, lima ng pera niya, binigay mo, di ba?
Binigyan mo siya 10.
Oo.
Sabi niya kanina, mamaya ng tanghali, binigay ko doon sa kanya.
Tanghali.
Oo, kasi sino?
Oo.
Binili ko dalawang ice candy yun.
Napaka ano eh.
Magkano ba yung ice candy?
Kaya sabi niya kanina,
Taglima.
Hindi, 10 lang pera mo.
may lima pa yung binigay si mama, may 20 buo.
Kaya nga eh, nagtaka rin ako, hindi niya agad, hindi kanya sinunod doon sa tindahan, no? Hindi kanya sinundan. Kaya may pira pa pala siya.
Lima lang yun eh.
Saan galing yung pera mo?
Wala, lima lang yun.
Saan galing yung 5?
Kay mama, binigay niya.
Magkano lahat pera mo?
15 sa kanya may 10.
Sa'yo ilan pera mo?
15 din.
Hmm.
Ilan pera mo lahat?
15.
Ano binili mo sa 15?
Oo, yung ano ko,
Puto, puto kutsinta.
Hindi. Yung pampiling ko yung 5 piso, tapos
What sabi niya bumili ka ng kutsinta, sabi niya kaklase niya.
Sabi niya pa, libre ng kaklase niya.
Kutsinta, bumili ako ng ano dun eh, bumili ako ng paninda dun sa classroom namin, tapos yung lima, bumili ako ng
Oo. Paninda, paninda.
Sige, di ba tingin ko yung dalawa?
laruan dun sa ano, tindahan.
Hindi ka hindi kanya binigyan ng kutsinta.
Napaka ano eh.
Hindi.
Wala namang kutsinta yun, napakasinungaling eh.
Sabi niya, libre nung kaklase niya.
Libre, kinausap pa kita, di naman kita kinausap pa, bobo talaga.
Doon sa may ano, likod ng eskwelahan.
Ha? Yung sa likod?
Baka hindi mo ako kinausap. Binato pa nga ako ng bato dun eh.
Wala, binaturo kita ng bato, napakasinungaling eh. Ha?
Nagbatuanay kayo?
Hmm.
Hindi, naglalaro lang kami sa bangin.
Tapos umuwi na.